Lumabas yung video na yan, there will be um, hell to pay, so to speak.
Alright, magandang araw po sa atin lahat mga kababayan at ito po ang ating panibagong update. Attorney Trixie Cruz ay nagbigay nga ng kanyang komento patungkol sa pahayag ni dating Pangulong Digong na umano'y ang video ng polvoron ni uh, Pangulong Marcos Junior ay walang katotohanan dahil kung matagal na umano ito lumabas, kung ito nga ay totoo. Ano nga ba ang uh, ibig sabihin ng sinabi ni dating Pangulong Digong? Iba't ibang opinyon sa loobin ang lumabas mga kababayan po natin. Ang sinasabi ng iba na alam na alam umano nila itong diskarte ni dating Pangulong Digong ay uh, hindi pa umano ito oras para ilabas. Yan ang sabi ng ibang uh, tunay na naniniwala sa bidyong ito. May nagsasabi naman na ito ay paraan lang ni dating Pangulong Digong para hindi siya pag-initan ng administrasyon ni Pangulong Marcos, lalo na na medyo uh, sinisiraan sila ngayon. Ito na nga, dumarating na ang isyu ng I C C na umano'y tapos na ang investigasyon. Mayroon pang impeachment na niluluto para sa kanyang anak na si Vice President uh, Sara, plus may mga kaso pa na fina-file sa korte sa umano'y uh, maling paggastos nitong one hundred twenty-five million na confidential fund na ibinigay ng Office of the President. Plus kailangan niya pa umano kausapin itong si Pangulong Marcos para nga sa uh, nangyaring investigation ito sa prangkisa nitong S M N I. Kaya umano ay uh, itong si Pangulong Digong ay makalma at uh, ang kanyang sinasabi ay para umano mailigtas nga sa isyu ng uh, pulburon umano itong si Pangulong uh, Marcos. Kaya ang lumalabas mga kababayan po natin, tila ba naging uh, fake news nga itong si Maharlika at uh, nilaglag umano ni uh, dating Pangulong Digong dahil sa kanyang pasabog na polvoron. Kaya si Attorney Trixie Cruz ay may komento at may paliwanag dito mga kababayan po natin. Panoorin natin ang video at kayo po ang uh, bahala maghusga sa kanya naging komento mga kababayan.
Uh, wala yan. Well, I can say, dito maraming mayor, dito maraming leader nag, mm-mm, nagte-take ng you know what. Tapos, he says further,
Ah, there's no such thing. Kasi kung nandyan pa yan, tagal nang lumabas yan.
there's no such thing. Sabi niya, ah, there's no such thing. Kasi kung andyan pa yan, matagal nang lumabas yan. Okay. And that's it.
Wala yan.
Wala yan. Inulit pa niya.
Mayor, are you
Okay, so uh, ngayon, maraming, oops, maraming nagtatanong ngayon kung anong ibig sabihin nun or what is our take on that?
Tinatanong ni Miggy kung
Alright, so this is what he says. So he says first, wala yan. Okay? Kasi merong video na pinag-uusapan and he says, wala yan. Uh, and then he says something, here's something I can say. And he talks about maraming leader dito, maraming, may mga mayor na kung nagte-take ng uh, illegal na substances or part, one particular one, no? Tapos he goes on to say, wala yan kasi kung totoo yan, matagal nang lumabas yan. So what can we pick up from this? Well, first, nalihis siya and it seems that alam niya yung punteriya ng video, but he sa- and he says, uh, what he says is there's several leaders at may mga mayor daw na nagte-take ng ganon. Uh, implying that this is entirely possible, that the event allegedly contained in the video, whatever it is, is true because there are others who do that. Okay. And then he says, uh, wala yan, kasi kung totoo yan, matagal nang lumabas yan. What is he establishing? Hindi sa inaano niya, no? Hindi sa binabaliwala niya. Kasi he doesn't say whether or not uh, he believes in it. So, except nang sinasabi niya is merong ganon in, there are certain leaders who actually do something like that. Pero ang sinabi niya is kung, lum, kung totoo yan, lumabas na yan. Ang tingin ko, this is my opinion ha, ang tingin ko dyan is he's establishing a fact. Uh, several facts. Number one, that he's not involved in it, in, in the video. And two, he does not know for sure that it exists. Okay, so what is he establishing? Na wala siyang kinalaman dito. He's not saying it directly, but he's saying wala siyang kinalaman dito. The reason ito yung interpretation ko is kasi uh, uh, a week ago, may nag, ano, may nag-message sa akin from the military, uh, from that group that supposedly or allegedly uh, saw uh, this alleged video. Uh, hindi niya sinasabing siya, no, but he is saying that uh, mara- meron kasing umikot na, na balita na maraming may hawak ng alleged copies ng alleged video na yan.
So, ibig sabihin ay uh, mayroon umanong mga video na lumalabas. Yun nga lang mga kababayan po natin, mahirap kasi paniwalaan unang-una uh, ay hindi po natin ito nakikita. At uh, pangalawa, mismo galing kay uh, Pangulong Digong ang sinasabing wala ito, walang ganoong video. So talagang tayo ay nahihirapang maniniwala kung totoong may video man. Pero itong mga lumalabas, ah, kahit sa ilang general na kumukontra na nga kay Pangulong Marcos, na sinasabing napanood na nila umanong video, marami na sa kanilang kabok, marami na sa kanilang uh, kapwang uh, retiradong sundalo ang nakapanood ng video ito at sinasabi pang galit na galit, may mga aktibo. Yun nga lang mga kababayan po natin, eh ang uh, hamon nga ng uh, nakakapanood, uh, nakaalam sa kwento nitong pulburon video ay ilabas ang video kung totoo. So ngayon mga kababayan po natin, bakit hindi umano mailabas? Ang sabi ng iba, eh baka nag-aantay lang ng tamang oras bago ito ilabas. Ngayon mga kababayan po natin, ang isyu na yan ay ipapaliwanag din ni Attorney Trixie Cruz kung bakit nga ba kung may video man ay hindi mailabas.
And that they had seen it. And ang sabi is, a group of P M Ers daw ay meron na nun. So may umikot na balita na mayroong mga may hawak na kopya na ganon. And according to the rumor mill, isa doon si dating Pangulo. So in saying this, what he's saying is, hindi niya, wala siyang kinalaman dyan, hindi niya alam yan, and he doesn't believe it exists. Kasi yung existence niyan is simply a matter of belief right now. And sa kanya, hindi siya naniniwala. Of course, lahat yan mapabubulaanan pag lumabas, kung mayroon man ang video na yan. So, um, mahalaga yan, lalo na sa panahon ngayon. Kasi may mga ino-oppress, di ba? May mga pinatatahimik, may mga tinithreaten, nakakasuhan. Kasi kahit ako mismo, uh, may nagme-message na sa amin na, hala, makukulong ka or something like that. Uh, you're, uh, you're in trouble. No? Uh, pagka yan, may nangyari, you're going to be in trouble. Ginaganon ako. So, mayroong calls na nagaganon at meron din minsan nasa message. Okay. So, uh, and therefore, ang tingin ko is, yun yung, ano, what, that's one, one way of dealing with that issue. Uh, may mga iba, ang interpretation nila ay china-challenge nilang ilabas yung mga kopya na yan. But I don't think so. Kasi may timing ang lahat. Uh, so, may timing ang lahat ng ito. Bakit ko sinasabing may timing? Bakit sinasabi na hindi pwedeng ilabas yan ngayon? Okay.
Ang
So, yun nga ano, mga kababayan po natin, ang sinasabi, eh, baka may tamang oras na ilabas ito. Hindi kaya estratehiya lang ito ni uh, dating Pangulong uh, Digong. Ah, kung mayroon nga ba talaga, ang tanong mga kababayan po natin, may alam kaya si uh, Pangulong Digong sa kwento nitong uh, video na ito? Kasi nabanggit din na umano'y nakiusap nga itong si Senator Imee Marcos kay Pangulong Digong nung siya pa o sa administrasyon niya na uh, hindi nga isama itong uh, kanyang kapatid sa listahan ng gumagamit nitong uh, pulburon, mga kababayan po natin. So ano po ang ating uh, palagay sa istoryang ito? Eh, kasi kung ako talaga, uh, <laughs> hindi ako maniniwala na may video, mga kababayan po natin. Otherwise, makikita ko mismo ng aking uh, mata at uh, mapatunayan ko na siya talaga ang gumagamit. Pero para sa akin, uh, hanggat hindi pa natin nakikita ang video na ito, mananatili pa rin itong kwento, kwentong barbiro o pasabog na walang laman, mga kababayan po natin. Kaya tayo ay maniniwala talaga tayo kung nandyan na. Uh, so sa ngayon, naniniwala ako sa paliwanag ni Attorney Trixie Cruz at naniniwala din po tayo sa sinasabi ni dating Pangulong Digong na wala ito at kung mayroon man, matagal nang lumabas. At kung mayroon man, mga kababayan po natin, ito po, kailan ilalabas at sino nga ba talaga ang may hawak? Oh, na sinasabi kasi nila na dating kaalyado ng mga Marcos at humiwalay na sa kanila. So ibig sabihin, nagkaroon ng alitan. Either tinanggal sa administrasyon o kusang umalis sa alyansa ng mga Marcos.
tingin ko dyan is, the reason naghihinala ang administrasyon dito kay V P Inday at kay President, former President Duterte, hinala, ah, take note, is because of the G M A formula. Okay? Noon, nung si G M A ay Vice President, uh, there are two versions of this, no? Nagkaroon ng coup, supposedly, well, quote-unquote, or a rebellion, and they were able to take over. Ang ruling ng Supreme Court doon is uh, on whether or not maaaring tumakbo pa si G M A. Ang sabi ng Korte Suprema, dahil umabot ng two years, yes, entitled si G M A to another term of six years. Something, ah, nung umabot ng three years, sorry, two or three years, um, two years, I think, ay umabot, two and a half, ay uh, because of that, maaari pa siyang tumakbo ng isang term. So ito kasi yung, yung reason kung bakit uh, very insecure at very worried ang administrasyon dun sa mga Duterte. We know that V P Inday had no plans of anything. We know that President Duterte has repeatedly said he is retired, he's no longer seeking office. Although once in a while sinasabi niya, takbo kaya ako. If in-impeach si Inday, I will have no choice but to return to politics. Ah. So, yun yung, ano, yun yung konteksto. Kaya, kaya worried na worried yung administrasyon, baka sila maerap. Di ba? At kung maerap sila, hindi yan gagawin ng maaga pa lang within the first year. Kasi dahil yung Supreme Court ruling, eh parang two years or more pa kailangan para ma- ma-entitle yung V P to, an- to run for another term. And therefore, it is important for former President Duterte to indicate and send, send a strong signal na wala siyang interest, na there is na, na he's not interested in any kind of takeover, na wala siyang interest dun sa ano sa pagpapalit ng leadership, and that he himself is retired. He did not even talk to any of the military, di ba? Uh, wala siyang kausap na P N P kasi sabi niya, sinong siraulong military o police ang maniniwala sa akin? Bakit pupunta sila sa akin? So, uh, so he also denied that in the same interview. Ngayon, uh, like I said, nobody yet really knows except for the people who actually hold it, who hold, if that video exists. Okay? Ngayon, ito
Ayan, tama yan, ano. So, sinong maniniwala na may video nga talaga o wala, kundi yung tao lamang na may hawak nitong video, mga kababayan po natin. So, talagang mahirap din, ano, magsalita kay dating Pangulong Digong, lalong-lalo na eh wala na siya sa serbisyo, ano, retirado na siya, mga kababayan po natin, at uh, mukhang nakakaranas ng uh, panggigipit ang uh, pamilya Duterte ngayon, lalo na itong kanyang anak na mukhang pinagkakaisahan nga ng House of Representatives. So kailangan niya maging uh, maingat sa kanyang pananalita. Kung nakita natin ang interview, mga kababayan po natin, hindi na ganoon kaangas magsalita itong si dating Pangulong Digong at nilinaw niya ang lahat na isyu. Ito rin yung nakikita ko kung bakit siya nagkaroon ng press con sa Davao, dahil gusto niyang linawin ang lahat na isyu na pinupukol sa kanya, lalo na itong kudeta. Dahil napapaisip din itong uh, si uh, Pangulong uh, Marcos kung totoo nga ba o hindi. Sumalinaw na nagsalita itong si uh, dating Pangulong Digong para naman hindi na mapapaisip itong si uh, Pangulong Marcos ng uh, masama laban sa kanya, at uh, lalong-lalo na kailangan niyang kausapin si uh, Pangulong Marcos tungkol sa panggigipit ngayon ng House of Representatives sa S M N I. So nakita ko talagang maingat siya At uh, hindi siya pwede basta-basta nagbitaw ng salita. Kahit sabihin natin may alam siya, eh kailangan niyang i-deny, kailangan niyang sabihin wala para maproteksyonan itong si Pangulong Marcos. Yan ang nakikita ko mga kababayan po natin.
Yung ano, ito, this is what I think worries people. Um, is, is indicative of something. Kasi tignan ninyo, bakit worried ang administrasyon? Bakit sila worried eh, to the point that they don't address the issue? Dinededma nila. And at a point where, where a lot of people, it's starting to snowball, kailangan i-address nila yung issue na ito because it might have a destabilizing effect. Diba? Now, the rule always is for any government to protect itself. The state protects itself. Okay? So yung mga nagsasabing, bakit hindi nilalabas yung video? Because if there is an intent, I'm not saying there's any. What I'm saying is, if there is an intent or they want to make sure that there, there is a way out. Kasi pag lumabas yung video na yan, there will be um, hell to pay, so to speak. Maraming, we know that this administration, particularly acting through the Congress, can have a tendency to be oppressive.
So talagang malaking gulo yan kapag uh, lumabas na nga ang video yan mga kababayan po natin. Kaya palagay ko, <laughs>
So, kung lumabas ang video na yan, kailangan may counter threat. And the counter threat is that should there be an uprising, a legal one or whatever, then, then there is a possibility of a nine-year presidency for the one who takes over. Okay? So naintindihan nyo kung bakit, bakit timing yan. That's why no matter what you say, no matter what the pressure, yung sabi ng sabi, ilabas niyo yan, ilabas niyo yan, hindi yan ilalabas if it exists. Okay? On a strategic viewpoint, if it does exist, hindi yan talaga lalabas ngayon. Kasi masyadong maaga. Look, uh, hypothetically, let's say there is a president, Philippine president, and unstable siya. If early in his term, let's say within one year, um, he has to cede his position and it goes to the vice president. The vice president will only serve for the next, for the term vacated by the president. Gets nyo? Pero kung after two years ay nag ano nag-take over yung vice president in the because the president is incapacitated, That vice president can run for another six years, giving her a nine-year term based on the G M A formula.
So yan po ang uh, malinaw na paliwanag ni Attorney Trixie Cruz, mga kababayan po natin. Ano po ang inyong komento sa loobin patungkol sa isyong ito? Huwag kalimutan mag-iwan sa ating comment section. Kayo po ba ay naniniwala o hindi sa bidyong ito? O tama nga ba na nag-aabang lang o nag-aantay lang ng tamang oras para ilabas ang sinasabi nilang video? Pero sa ngayon, hanggat hindi pa ito na ilalabas, hindi pa tayo maniniwala at ito ay mananatiling isang marites lamang na pasabog, mga kababayan po natin.